34 days bago ang Pasko, kumusta na kaya ang pamimili ninyo ng Christmas decorations? Kung kulang pa ang nasa checklist ninyo, mag-price check muna tayo sa Unang Balita Live ni Bea Pinlac. Bea, nagmahal na ba?
Maris, magandang balita. Bumaba na ang presyo ng mga Christmas decor dito sa Dapitan sa Quezon City.
November na, kaya naman sa Dapitan Street sa Quezon City, it's beginning to look a lot like Christmas. Kaliwat kanan ang iba't ibang makukulay na Christmas decor dito. May mga bongga at makinang na palamuti at meron din namang simple lang. Ang Christmas lights mabibili ng 250 hanggang 2,500 pesos depende sa dami. Makaka-add to Christmas cart ka na rin ng parol sa halagang 1,500 to 12,000 pesos depende sa disenyo at sukat. Nasa 1,500 to 2,500 pesos ang Belen at 100 to 500 pesos naman ang tig-20 piraso ng Christmas balls. Kung Christmas tree naman ang inyong hanap, nasa 2,500 to 15,000 pesos ang bentahan nito, depende rin yan sa laki. Ayon sa ilang nagtitinda rito, bumaba na ang presyo ng mga Christmas decor simula November habang papalapit ang Pasko.
Mas mababa na po ngayon, ma'am, kasi patapos na, malapit na yung Christmas, kaya hindi na po ganun kamahal. Makakatawad naman po kay mga siguro mga 50 pesos, 100 pesos, ganun. Sa mga ilaw, mga 500 pesos, ganun, mga discounted. Mas marami pa pong discount ang mabibigay natin sa mga buyer natin habang papalapit po yung Christmas.
Ayon sa ilang nag-iikot dito, dapat wais sa pamimili.
Meron akong mga decor, kaya lang medyo kulang. <laughs> Dinagdagdagan ko na lang. I-recycle ko naman yung mga nakatira kong mga decor. Tapos i-ano ko naman, ibang design na naman ang gagawin ko.
Mas okay din daw na personal na masuri ang mga Christmas decor kesa mag-add to cart online.
Mura din dito kaysa online. Tsaka minsan, mas makapili ka ng mga different na mga design ng mga decor.
Maris, pwede rin daw bumili ng maramihan para makuha niyo yung mga Christmas decor sa mas mababang presyo. At tuloy-tuloy lang din daw ang biyayang discounts dito habang papalapit ang Pasko. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Bea Pinlac para sa GMA Integrated News.
Pinabibigay na ni Pangulong Bongbong Marcos sa Ombudsman ang lahat ng mga nakuha impormasyon ng Independent Commission on Infrastructure at DPWH kaugnay sa flood control issue. Partikular ang mga alegasyon kina dating House Speaker Martin Romualdez at dating Congressman Zaldy Co.
Lahat ng nakuha nila na impormasyon ay ire-refer, ibibigay na sa Ombudsman para imbestigahan. Ito ay tungkol sa mga impormasyon ng dating Speaker Martin Romualdez at saka ni Zaldy Co.
Sabi ng Pangulo, susundan ng Office of the Ombudsman ang mga ituturo ng mga ebidensya. Kung may sapat na ebidensya, posible raw sampahan sina Romualdez at Zaldy Co ng mga reklamong plunder, graft o indirect bribery. Sina Romualdez at Co ang tinuturong nasa likod ng questionableng insertions sa 2025 budget. Kumikbak din umano ang dalawa sa flood control projects. Nauna na itinanggi ni Romualdez ang mga alegasyon, si Co naman idiniin si Romualdez at ang Pangulo kaugnay sa insertions. May tatlo ng kaso sa Sandiganbayan laban kay Co kaugnay sa substandard flood control project sa Nauan, Oriental, Mindoro. Tiniyak ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na susundan nilang ebidensya sa issue sa flood control projects kahit mapunta pa niya ito kay Pangulong Bongbong Marcos. May binubuo na rin daw silang kaso laban kay dating House Speaker Martin Romualdez. Inimbestigahan din ang 10 dati at kasalukuyang mambabatas na may koneksyon umano sa mga kontratista. May unang balita si Salima Refran.
Nang mapili ng Ombudsman si Jesus Crispin Remulla, tumawag daw sa kanya ang kabrad na si dating House Speaker Martin Romualdez. Sa gitna yan ng investigasyon sa maanomalyang flood control projects. Binunyag ito ni Remulla sa pagtatanong ng kanyang dating propesora, ang ekonomistang si Winnie Monsod, sa isang forum tungkol sa flood control controversy sa UP College of Law, BGC.
Martin is a fraternity brother. He entered the fraternity when I was the illustrious fellow. So we have a naturally close relationship. We work together in Congress. I answered his call once because we respect each other. He talked to me. That was before I assumed office, but after I was appointed. And after that, I didn't talk to him anymore because I have to think clearly about these cases.
Ayon kay Remulla, sinubukan ni Romualdez na ipaliwanag ang kanyang panig at iginiit na wala siyang kinalaman sa mga anomalya.
Of course, he was trying to make a case, his case, that had nothing to do with anything. I mean, We just listen. Wala, just, di ba? We just follow the evidence. That's it.
At so far, sir, kamusta po yung evidence?
We're building up something.
Dinadawit si Romualdez si dating Congressman Zaldy Co sa issue ng insertions at kickbacks sa budget. Ayon pa kay Co, pinagbantaan siya ni Romualdez at sinabihang huwag nang bumalik ng bansa. Ang dating security consultant naman ni Co na si Orly Guteza, sinabi sa Senado na naghahatid umano sila ng basura o mali-maletang pera kay Romualdez sa mga bahay nito.
So when you think it will be filed within the year? I mean, not this year, but at least in the next 6 months or 9 months?
Oh, yes, ma'am.
You think so?
Yes, ma'am.
I'll hold you to that.
Yes, ma'am.
Sinisikap pa naming makuha ang panig ni Romualdez sa mga sinabi ni Remulla. Pero dati nang sinabi ni Romualdez na malinis ang kanyang konsensya. Sa kabila ng mga alegasyon ni Co na anya'y di naman pinanumpaan at walang bigat bilang ebidensya sa korte. Si Remulla inulit na susundan ng ebidensya kahit saan man ito mapunta, kahit pa kay Pangulong Bongbong Marcos na sinasabi ni Co na nag-utos daw ng 100 billion pesos na insertions sa budget.
Eh, wala naman tayo magagawa eh, kasi nandyan na yan eh. Evidence na yan eh. We are trying to be as transparent as we can be. This is already an issue close to the hearts of Filipinos. Hindi ko naman kinuha yung opisina to para magtakip para kahit kanino eh.
Pero aabot na ba ang mga ebidensya hanggang sa Malacanang?
Wala pa akong nakikita sa aking mga mata. Pero kinakailangan, pag-aralan lahat yan.
Sa takbo ng kanilang mga investigasyon, tingin ni Remulla, makakakuha siya ng conviction sa mga kasong isasampa niya.
I see people who will be returning money and pleading guilty. Maybe less jail time, but at least it's resolved.
Samantala, may motu proprio investigation na rin daw ang Ombudsman sa 10 contractors, mga dati o kasalukuyang mambabatas na may koneksyon sa mga kontratista. Isa raw dito si dating Pampanga 3rd District Representative Aurelio Dong Gonzales Jr.
Yung kanyang construction company at mga projects. Siyempre, yun naman yun eh, di ba? It's not just about flood control, it's about other illegal interests, unlawful interests.
Si Gonzales sinabing bagaman bukas siya rito, wala siyang alam tungkol sa anumang formal na investigasyon ng Ombudsman laban sa kanya. Ang naaalala daw niya ay may ibinasurang kaso noong 2023 kaugnay sa mga parehong proyekto dahil sa kawalan ng merito. Mukha niyang nirecycle na raw ito na issue. Ito ang unang balita sa Lima Refran para sa GMA Integrated News.
Isa sa mga kumpanya ng mag-asawang Curly at Sarah Discaya ang contractor sa tinawag ng Agriculture Department na missing farm to market roads sa Davao Occidental. May unang balita si Bernadette Reyes.
Sa inspeksyon ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. sa Davao Occidental noong isang buwan, nagulat siya sa kanyang nadiskubre. May mga farm-to-market roads na ginagawa pa kahit dapat ay natapos na noong 2021 pa.
3 days ago. Isang araw lang. Dapat kasi 2021 pa ito tapos eh. 4 na taon nilang hindi ginawa na dapat at nakolekta na nila yung pera eh.
Sa inilabas ngayong audit report ng Department of Agriculture, lumabas na 8 farm-to-market roads sa probinsya ang binansagang missing. 100 milyong piso ang halaga ng mga proyekto na pinondohan noon pang 2021 hanggang 2023 at dapat ay matagal nang tapos. 4 sa proyekto ang may bahagyang nagawa, pero may 4 ding wala talagang accomplishment mula sa simula.
May gumagalaw. Ibig sabihin, may nagtatrabaho. When in fact, these projects were funded 2021, 2023, where the budget has already lapsed. Pilit na inahabol talaga para hindi makita na may problema. Ang tanong doon, anong pondo ang ginamit? Sinong contractor? The same contractor pa rin ba? So we don't know.
Kabilang sa mga proyektong may bahagyang nagawa, ang pagsesemento ng National Highway sa Barangay Sanghay sa bayan ng Malita, Davao Occidental na 12 million pesos. Ang kontraktor nito, kumpanyang pagmamay-ari ng mag-asawang kontratistang sina Curly at Sara Discaya, ang Great Pacific Builders and General Contractors. Ang 13 million peso na pagsesemento rin sa ilalim ng kontraktor na John Marie Construction Service, 15 million pesos sa ilalim ng Dysem Construction and Supply, at ang 12 million pesos na concreting sa ilalim ng HVC Sagittarius. Ang 4 na proyekto naman na walang nagawa kahit ano, pareho rin ang mga contractors, ang John Marie Construction Services, Dysem Construction and Supply at HVC Sagittarius.
Lahat ng possible cases, idadaan yan sa ICI. So isasubmit yung report. Dapat managot talaga yung may pagkakasala dun.
Ayon sa DA, pondo ng kagawaran ang ginamit sa naturang mga proyekto. Pero Department of Public Works and Highways ang implementing agency.
Nasa kanila na yung pondo eh. So in terms of liability, walang liability si DA kasi hindi siya part doon sa kailangan pumirma para ma-release ang payment doon sa contractor kasi we are not party to the contract.
Hinihingan namin ng pahayag ang mga nabanggit na contractor pati ang DPWH. Ayon sa DA, naisumite na sa Office of the President ang resulta ng investigasyon ng Bureau of Agriculture and Fisheries Engineering. Bukod dito, nagsasagawa rin daw ng hiwalay na investigasyon ang Department of Agriculture sa pamamagitan ng kanilang Internal Audit Service at sa pakikipagtulungan ng Inspectorate and Enforcement Office. Para maiwasan na mangyari ulit ito, pinag-aaralan raw kung maaaring ang DA na ang mag-implement ng mga farm-to-market roads simula sa susunod na taon.
Ito ang Unang Balita, Bernadette Reyes para sa GMA Integrated News.
Gusto mo bang mauna sa mga balita? Mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube at tumutok sa Unang Balita.